So, ayun, uh, good day everyone. So, uh, gusto ko lang mag-announce na nagbaba si P R C ng resolution tungkol sa pagbabawal ng five seventy E S. Ito yung uh, madalas natin ginagamit sa board exam kasi nga ito yung uh, practical na calculator na pwede natin gamitin, no? So, because of the modification issue, so na-trigger na naman si P R C na uh, ipagbawal, okay? Ipagbawal ang paggamit ng five seventy sa lahat, okay? Sa lahat ng licensure examination ni P R C. Okay? Hindi lang sa civil, hindi lang sa E E, hindi lang sa E C E, sa M E, sa L E T, mathematics, kundi halos lahat ng licensure examination ni P R C na gumagamit ng calculator. Okay? So, with that, uh, we are still negotiating sa P R C na sana payagan pa rin tayo gumamit ng Casio five seventy E S kahit hanggang December twenty twenty-four lang. Okay? And pagpasok ng January twenty twenty-five, saka na nila i-implement yung totally pag-disallow nung nasabing karagdagang calcu na ipagbabawal nila. Okay? So, for the meantime, uh, stick muna tayo sa ating mga traditional way of solving. Ito yung tinatawag natin na, uh, manual solving. Okay? So, worst case to worst, at least ready tayo sa kung anong pwedeng, uh, mangyari. Kasi ang bola ngayon ay nasa mga, uh, P R Bs. Okay? P R B ng C E, P R B ng M E, P R B ng, uh, E C E, ng L E T. So, kung maglalabas sila ng sarili nilang version ng calculator na i-allow nila sa board exam nila. Okay? So, antayin natin ang, ang memo ng bawat P R Bs kung ano yung i-allow nilang calculator bago tayo mag-purchase ng calculator. Okay? But for the meantime, as a whole, ang, ang napipisel na calculator is Olymp-, Olympia E S five seventy E S and also Carse, uh, S nine nine one. Okay? Again, ang dalawang nag-stand out na similar sa nine nine one or five seventy or one is to one copy kasi halos parehas lang sila ng settings and everything. Ito yung Olympia E S five seventy E S and also yung Carse S nine nine one S. Okay? So, pero, uh, we're still check, uh, we're still checking kung, uh, kung ano yung best na calculator pa rin na pwede nyong gamitin. Okay? Kasi, um, um, Upon checking uh, doon sa isang uh, review ni Keep Up Education, uh, medyo nagkakaroon daw ng error na sagot pag ginagamit yung Olympia. Kaya hindi niya masyadong na-recommend para sa civil engineering yung paggamit ng Olympia. Okay? Now, aralin muna natin yung, yung kay Carse. Okay? And uh, update lang ako, uh, nakipag-connect na rin tayo kay Carse uh, para makipag-partnership sa kanila. Okay? So, if ever man mapili natin si Carse, uh, support natin si Carse Calculator Philippines na mas marami pa tayong matulungan. Okay? So, yun lang for the meantime. Again, stick muna tayo sa traditional way of solving natin. Okay? Thank you so much and have a great day.